Kumusta mga kaibigan? Ngayon, sisisid tayo sa masiglang mundo ng vlogging sa Pilipinas. Kung nagsisimula ka pa lang na vlogger o mahilig lang manood ng mga uso, swak na swak sa'yo ang video na ito. Tara na at tuklasin ang limang pinaka-trending na paksa ng vlog sa Pilipinas. Una sa listahan, diyan na ang mga travel vlogs. Ang Pilipinas, puno ng mga nakamamanghang dalampasigan at tanawin, kaya talagang paraiso ito para sa mga mahilig mag-travel. Mula sa mga hidden gems na beach hanggang sa mga sikat na tourist spots tulad ng Boracay, dinadala ng mga Filipino vloggers ang viewers sa mga di malilimutang paglalakbay. Sunod naman, pag-usapan natin ang pagkain. Mayaman at sari-sari ang lutuing Pilipino, kaya naman sobrang sikat ng mga food vlogs. Kahit street food tour sa Maynila o cooking demo ng adobo at sinigang, hindi lang ipinakikita ng mga vlogs na ito ang mga masasarap na pagkain, kundi ipinagdiriwang din ang culinary heritage ng bansa. Pangatlo, nariyan ang mga beauty at fashion vlogs. Kilala ang mga Filipino vlogger sa pagiging updated sa mga uso sa ganda. Nagbibigay sila ng tips, tutorials, at personal reviews sa lahat ng bagay mula sa local skincare products hanggang sa international fashion hauls. Pang-apat, mayroon tayong daily life at family vlogs. Tungkol ito sa mga pang-araw-araw na karanasan ng mga Pilipino na madaling ma-relate. Kahit pag-navigate sa buhay sa syudad o pag-enjoy sa simpleng buhay sa probinsya, lumilikha ang mga vlogs na ito ng matinding pakiramdam ng komunidad at pagkakaisa sa mga viewers. Panghuli, hindi natin makakalimutan ang mga tech vlogs. Dahil mabilis umusbong ang teknolohiya, gustong manatiling updated ng mga Pilipino. Ang mga tech vlogs dito ay hindi lang tungkol sa pag-unbox ng mga bagong gadgets, kundi nagbibigay din ng insights kung paano mapapahusay ng mga teknolohiyang ito ang pang-araw-araw na buhay. Ayan, ang limang pinaka-trending na paksa ng vlogs sa Pilipinas. Kung na-inspire kang magsimula ng sarili mong vlog o naghahanap lang ng mga interesanteng content na susundan, magandang simula ang mga paksang ito. At bago ka umalis, huwag kalimutang i-follow ang Certeza Humor page para sa mas marami pang astig na content. Kita-kits sa susunod na video.